Amazing day mga gorgeous kong momshi. Ayan, samahan nyo nga ako mga momshi ko papunta sa eskwela ng aking anak na dating eskwelahan ko sa Vicente P. Trinidad National High School. Samahan nyo ako mga momshi ko ha, Langkato Phase 5, Punturin sa Valenzuela. Ayan na nga ni mga mamshi ko, malapit na tayo. Ayan na, mamshi ko, ayan na pala yung eskwelahan namin sa Vicente. Ayan na, malapit na ako mag-emote mamshi ko. Ayan na pagpasok ko mga mamshi ko. Bumabalik lahat sa akin ng mga alaala. Ang daming ganap dito mga mamshi ko. Ayan, ang daming activity naming nangyari dyan mga mamshi ko ha. Kahit bago pa lamang yan nung kami nag-aaral dyan. Dati kasi mga mamshi ko hanggang second floor lang yan. Kami kasi naunang pumasok dyan sa eskwelahan yan mga mamshi ko. Share ko lang mamshi ko. Ito first floor to mamshi ko ha. Ito ang dating faculty and then the guidance office. Yan ako mga mamshi ko, tumatambay ako mamshi, naghihilo-hiluan ako. Parang kapag aircon. Charot! Ayan ang mga mamshi ko. Kita tayo sa second floor mamshi ko. Dito ang aming classroom sa second floor. Ayan ang mamshi ko, medyo nag-emote na ako kasi naalala ko kung paano ako nagpasaway dito. Charot! Kung paano ako nag-aral ng mabuti ang inyong mamshi. Kinaya naman ng utak ko, mamshi, ang mag-aral ng mabuti. Kaya lang, hindi kinaya. Pero pinasa naman mamshi ko. Para makapasa tayo ng high school. Ayan, ginawa natin ang ating makakaya, mamshi, ha. Ay, naku, itong classroom namin, mamshi ko. Ayan. Pagtapos ng school namin, ng teacher namin lumabas, ayan, diretso kami sa CR. Ayan, nagre-retouch. Kahit walang pang retouch ang mamshi nyo. Ayan na nga ni, mamshi ko, daldal ng daldal. Ayan, ang akit tayo sa third floor. Doon ang classroom ng aking Junakis. Ayan, mamshi ko, ha. Bilisan natin kung makaubusan tayo ng libreng uniform. Bibili tayo mula sa oras na ito, mamshi ko. Ayun na nga ni, nagahan ng mamshi nyo. Kala nyo ba, alas 8 pa lang lumayas na ako sa bahay para mauna ako sa libreng uniform. Ayan, ako, yun ang teacher ko, Filipino teacher. Sir Leo, shout out. Thank you sa inyong pagtuturo ng Tagalog. Ang malalim na pagtatagalog pag kayo ang aming teacher. Thank you. Ayan na nga ni, nakakuha ng inyong lingkod ng mamshi ng libreng uniform. Pahinga lang tayo, mamshi ko. Napagod ako sa ating paglalakad, sa pagbebedyo. Ayan, feeling vlogger tayo ngayon, mamshi ko, ha. Tulungan niyo ko, mamshi ko, ha. Ayan, emote-emote muna tayo mga mamshi ko habang tayo ay nagpapahinga. Nagpapakit ang inyong mamshi. Napapa-emote kasi, mamshi. Ayan, video-video, yan, ganyan, emote. Yan, naalala ko dito, mamshi ko, nung ako'y nag-aaral dito sa Vicente P. Trinidad, mamshi. Minsan nalilate ako ng pasok ng school, pero dumidiretso ako, nagsorry ako sa aking teacher. Mabait na estudyante itong mga mamshi ko. Ay, nababa na nga tayo, bilisan natin umuwi, nag-aantay ang ating mga junakis. Ayan na, baba na tayo mga mamshi ko. Mag-tour muna tayo ng Berlet, dumaan tayo sa kabila.